Usap Bayan.
Pinagtutuunan ng pansin ng Dibisyon ng Agusan del Sur ang pagsasalang sa mga batang atleta sa masinsinang training. Ito ay upang hasain ang angking galing ng bawat kalahok para sa darating na Palarong Pambansa twenty twenty-six. Sa kabila nito, sinabi ni Danny Obaldos, Division Sports Officer, na hindi lang basta ensayo ang kanilang isinasagawa, kundi isang maayos at planadong preparasyon. Nagsimula ang kanilang training noong Setyembre five, twenty twenty-five at planong paghusayin ang mga kalahok sa individual events na may mataas na tsansa sa pagkamit ng gintong medalya. Sa kabila ng pagod at pananakit ng katawan na nararanasan ng mga atleta, nanatili ang paniniwala ng dibisyon na ang dedikasyong ito ang magbibigay susi sa pagkamit ng ginto para sa rehiyon. Ako si Kaka, nagbabalita.